Boss, so home service tayo ngayon, ano? Ito, kung nakita nyo yung kulay pula na Honda Civic yan, FD na yan. Ayan sa likuran natin. So yan yung gagawin natin mga boss. Kwento ng may-ari dyan, nagpa-carwash lang yata siya. Tapos pagkatapos ng carwash hindi umandar, no? So dahil may nagawa na tayong ganong problema, nakita ni Sir tayo sa YouTube mga boss, kaya nag-search tayo lumabas, ano? So dito ngayon nag-service sa may Taguig. Sa service road ng Taguig, no? So yun, antay-antay natin yung may-ari, gagawin natin mga boss pagkatapos niya sa trabaho, no? So maaga ako umalis ng shop. Pagkarating kaagad ni Bossing dito, gagawin natin, troubleshoot natin, i-scan kung nagiging problema kasi hindi na daw umaandar ngayon, natuluyan na daw eh. Kaya nandyan lang, hindi niya na naiuwi eh, sasakyan. Medyo against the light lang mga boss, ano. Ayan, oh, yung ano na yan. So pagkatapos nito, meron pa rin tayong pupuntahan sa may Cubao. Yung isang kuya naman tumawag, may gagawin din tayo doon. Pero tapusin naman natin yung Honda na ito mga boss, tapos para dala na ni Bossing doon sa kanilang, sa parking niya, ano. So abang-abang lang, update ko kayo mamaya kapag dumating na yung may-ari. So ayun mga boss, ito na, no?
Vlog ka pala ya?
Oo.
Tag mo ako para maraming view.
<laughs> Sige. Luba talaga yan? Ayan mga boss, si Bossing. Hawakan mo. So ito mga boss, ano, ayan. Baba mo na konti. So parehas na parehas doon sa ginawa natin nakaraan. Okay.
Countdown eh.
Ano to? Parang nasunog?
Tinanggal ko yan, tinanggal.
Hindi naman.
Hindi ko alam eh.
Nalusaw yun.
Tinanggal ko siya kagabi eh.
Pero sige, tingnan natin.
Pero umusok dito yan siya.
Umusok?
Oo.
Parang nalusaw kasi oh.
Umusok yan siya kagabi. Yan siya umusok. Kaya tinanggal ko yan.
Sige, tingnan ko. Pag ano. Ito mga boss, ano, kita nyo, lusaw oh. Pero check muna natin kung ano pa magagawa natin dyan.
Yun mga boss. So kaya nasira yung baterya ni Bossing, kaya tumirik yung sasakyan niya dahil sa ano, grounded, no. So tinanggal ko na yung computer box. Ito yan. Dinisconnect ko na yung main source galing sa baterya. Ito yan, dinisconnect ko na rin yung alternator. Pero may grounded pa rin, malakas pa rin mga boss. So nakakasunog pa rin, ano. Kaya umusok yung baterya ni Bossing. Ngayon, ang hindi ko na check ay yung starter na lang. So binaybay ko itong puti na to na malaki. Papunta sa starter mga boss. So ginak ko na din. Ayan. So medyo hindi ko napaghandaan yung ganitong trouble kasi nga kala ko ordinaryong tumirik lang, ano. Pero ito, pakita ko sa inyo. Oh. Ayan lang. Baliktad. Medyo madilim na. Wala tayo sa, malayo tayo sa poste. So pakita ko lang sa inyo mga boss kung ano yung nagiging problema, bakit nasunog. Di gaano kita yung starter dito. Ayan o. So saan na ba yan? Ayun. Kung nakita nyo yung positive, ay lang, hindi ka na makita. Lapit ko. Natakpan. Ito sa mga boss. Kung bakit nasunog yung ano ni Bossing. Pakita ko. Hirap sa lalim. Ito lang. Ito. Ayun oh. May lumuwag na. Hindi makita. May kumalang. Ito oh. Oh, hirap. Ito siya. Ayan oh. Ito yung sa starter na kable. Positive ito. Dumikit itong malaking tornilyo na yan. Sa basi, ano. So lumuwag ito galing transmission yata.
Ayan. Nagdikit yan mga boss. Yun ang dahilan kung bakit malakas yung spark. So, titingnan natin kung paano natin ito maano. So, tanggalin ko lang muna siguro yan. Tapos update ko kayo. So, yung mga boss, naikabit na natin yung doon sa lalim, ano. Grabe. Sobrang sikip. So, ibabalik na natin ngayon yung testing pala muna natin. Ay, jump start. Testing pala muna natin mga boss. Titignan natin kung merong ano, kung may spark. Ayan ang malakas ang spark nito. So, ayun, wala na. Ayun, oh. So, ayun na, malakas ang spark niyan. So, kabit na lang natin lahat yan. Tanggalin na. Tanggalin, kakabit na lang natin dito mga boss. Tapos, ano tayo, para matesting natin. So, upload kayo mamaya, balik ko lang muna. So, ito mga boss, naibalik na natin lahat, no. Hawakan mo muna, atas mo lang. Nabalik na natin lahat. So, try natin paandarin. Wala muna itong, ano niya, sensor. So, akin na, lapit mo. Okay. Sir, start mo.
Start na, boss.
Try natin paandarin kung aandar siya. So, kanina hindi natin mapa-on mga boss kasi lakas talaga ng grounded. May ilaw? Yan. Walang ilaw. Dahil lang ha. Dahil lang. Baliktad pala. Yan, yan. Okay, start. Okay, start. Andar ka. Yun. So, umandar siya. Doon lang sa baterya mga boss. Okay, balik muna natin lahat yung mga tinanggal natin. Yun. Okay, boss, patay mo muna.
Patay mo na, boss. Patay.
Ikabit ko lang yung ano, mga yung sensor na iba.
Medyo alog siya, no? Ba't kaya alog?
Hindi, kasi wala kasi yung ano eh. May check engine yun, nakailaw, di ba?
Oh.
Kasi wala ito. So, kabit muna natin mga boss yung map sensor niya para okay na. Okay. So, ito na mga boss, nabalik na natin. So, problema, pina-start muna natin gamit yung jump start natin. Ayun, yung jump start natin. So, dahil nalusaw yung baterya niya, ayan, kita nyo naman, oh. Lusaw na lusaw, so na-drain yung baterya. Buti, bumigay yung baterya. Kasi kung hindi bumigay yung baterya mga boss, Liyab, buong sasakyan sunog. So, ayan. Boss, ano, uwi mo to o dito lang muna? Ha? Dito muna. Okay, sige. Kasi pagpapatay ito, hindi na under yan. Kasi yung baterya lobat. So, ito na sa mga boss. Ayan, shout out kay Busing, no? Ano, servicean pa natin dito. Lagay mo, bigay mo yung tubig ko doon. Medyo ginabi tayo mga boss. Ayan yung si Starex, no? So, ayan. Doon tayo nahirapan sa ilalim ng ano, sa starter mga boss. Sobrang sikip. Tapos yung pwesto natin, nakakatakot kasi yung jack natin.
Ano ba sa baterya natin? Bigyan natin sa kanya.
Oo, bigay mo doon yan. So, yun lang. Mga boss, nasolve natin problema ni Busing. Rescue tayo dito, no? Okay, thank you.